Mga kapuso, lote nga gintugyan sang gobyerno sa ati community sa Boracay ginpasiradhan sa mga naga-claim sa duta. Abogado nga nagarepresentar sa ati community tuyo nga maghimo sang legal nga tikang kaangot sa issue. Ini ang gintutukan ni Tess Ordales.
Hindi na ako masagot, sir. Naano lang kasi ako sa sa mga sitwasyon namin ngayon.
Apisan nagapakabakod bilang lider sa ating community, wala na punggan ni Nanay Maria nga magtalangison sa nadangatan sa tatlo ka mga pamilya sa mga ati sa Barangay Manok-Manok sa isang Boracay sang Domingo. Ini matapos ginkudalan ang lote nga ginatindugan sang tatlo ka mga balay bangod ginabawi na kuno sang tag-iya ang ila duta. Wala na kuno ginpasugtan ang mga iloy nga magbalik sa ila puluyan kani nabilin tatlo ka mga kabataan. Ginapahayag nga ginapahugma ng mga kabataan nga kung hindi sila maghalin, puwersa nga i-demolish ang ila puluyan. Ginatanyag man kuno sa mga kabataan ang kinse mil pesos para lang maghalin.
Sabi kasi nila ay pwedeng lumabas pero hindi na po bumalik, hindi po pwedeng bumalik sila. Ah, may threat na ganun at tapos sinasabihan pa nga sila na kung hindi daw sila mag ano diyan, mag-alis ay siyempre uh, aanuhin nila yung uh, papersahin.
Bangod sa kahadlok, nagdesisyon na lang ang mga miyembro sa ating community nga ipakuha ang tatlo ka nabilin nga bata sa ila balay sa bulig sa mga barangay opisyal. Pati mga gamit sa balay ang ginhimos man. Nakitan man sang news team ang mga staff sang kumpanya nga nag-claim sa mga lote, apang wala sa naghatag sang pahayag sa mga ini.
Kasama yung barangay council at yung mga tanod natin na kami yung pumasok para kami yung kumuha sa mga bata at mag-secure at yung gamit.
Apisar ginpakuha na ang ilang mga gamit, padayon kuno nga ipakigbato sa ating community ang ila kinamatarong sa duta.
Yes, opo, ipaglalaban ng ati community together with the legal counsel. So nagsabi po kasi kanina na aalisin na yung mga yero, sirain na yung mga bahay. So it's a forced demolition.
twenty eighteen, sa ginaward ni Anay President Rodrigo Duterte ang lima ka mga lote sa Barangay Manok-Manok sa ating community, pinaagi sa Certificate of Land Ownership Award. Ini ang nagalapad sang three point one hectares. Apang sinilang nga twenty twenty-three, ang mga ati ang ginpahibalo sang Department of Agrarian Reform nga may mga nag-apply para ipa-cancel ang C L O A kag ini ang ginaprubahan. May mga motion for recommendation na nga ginhimo ang legal counsel sa komunidad, apang wala pa sang nabaton nga desisyon.
Ang among nga advice dito sa ila is never give up position sa ila. And then kami man, we are collecting all the documentation for purposes of whatever legal remedy nga amon obrahon.
Upod kay Romel Porquia, Tess Ordales, One Western Visayas.